Todo son patatas.
Siempre yo compro.
Echa pa acá.
Aquí con mi bolso.
Toma.
Los patatas.
No, esto.
Mira, pati.
Tapos na? Ha?
Hindi nakakayang ka mo nagdakkelan na. Pero ste? Pero ste na?
Patingnan ko basay.
Hindi ta sa juice na kayo. Ano mo tinagta? Tingnan ito, mga kaikit, oh, may bag. Pang travel, ano siya, pang hand carry. Magaan pa siya, mga kaikit, oh. Tapos ito. Yung mga boots. Pinag-isipan ko ito, mga kaikit, oh, leather siya. Magandang pang biyahe. Tsaka magandang ano, oh. Ano ba?
Magandang gamitin pag nagbiyahe. Ang laki kasi leather pa mga kaikit. So ayan. Punta na tayong magkalkal. Tingnan nyo kaikit yung matanda kanina pa yung nagwawalis. Anong oras na oh? Gabi na. Ano na dito? Mag-aalas 10 na ng gabi. Kanina pa siya nagwawalis mga kaikit. Ayan oh. Tapos naka... Ewan ko kung ano yung
Bueno, anda la cantidad de bebidas, pero vamos a ver, no.
¿Quieres huevo?
Para ti.
Baja. No tengo ya huevo. Para Sofía.
¿Qué es?
<laughs> Una esta. Para secar de culo.
¡Ah!
<laughs> Limpia culito.
Sí, sí, sí.
Dame, esta voy a cerrar aquí. Voy solo uno. Mira, hay un lata.
A ver, ¿eso qué es? Alcachofa.
¿Quieres esta?
No, yo eso no.
Para los niños. Bajamos así. Así.
No hay mucha cosa. A ver.
Entonces solo uno.
Ay. Uf.
Cuidado, vas a caer.
Cago en la mar. A ver qué son, alcachofas.
Ay, alcachopas, está muy buena.
¿Le toma? No, ¿las quieres?
Pate. No, pate, pate.
¿Seguro?
Está muy buena esta, sí.
Que te las doy.
No, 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 pate.
Toma, huevo. He roto alguno, ¿eh?
Uy. Ay, oye, cuidado.
Cago en la madre que lo parió. Me cayó el bizcocho, porque estaba roto.
<laughs> ¿Quieres esta leche flan? Uy, me gusta mucho esta.
No, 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 yo no.
Uy, ¿alguien está llamando a ti?
Vamos a ver quién cojones me llama.
¿Un nuevo novio?
Ay, Leticia, ahora te llamo yo, que estoy comprando.
Toma. Setas o champiñón para mezclar ahí. Uy, solo uno. Eso no es posible.
Y ese poco nada más.
Toma, toma.
Pero cógele tú, toma.
No, no, ¿qué voy a hacer con esta? No.
Oye, esto no vale. Mira, está roto. Nena.
Ah.
Mira, viene ahí otro.
Sí, pero te...
Que viene otro cubo.
Sí.
Te estoy hablando.
Vale, vale. Esta es para mezclar agua, ¿no?
Gracias. Yo no sé qué es eso.
Sí, todo así.
¿Qué es?
Para mezclar agua, creo. Es mucho.
Déjame no que lo vea. No, no, yo no lo quiero, pero... ¿Qué demonios es esto?
Todo igual.
Tónica, es tónica, toma.
Sí, tónica. Vamos a ver aquí. Ah, mira, mira, mira.
¿Qué?
<laughs> Mira, mira. Sí. <laughs> Anda, anda, anda.
Anda la otra, pues yo pensaba que era un...
Espérate. Voy a coger mi bolsa.
Puta madre que lo parió.
Las patatas. Yo no como esto.
¿Cuál?
Patatas. Ah, sí, sí, así. Malísimo.
Ay, mucho.
Todas son patatas.
Siempre yo compro.
Echa para acá el tubo, si las vamos a echar allí. Ah, toma.
No, aquí con mi bolso. Los patatas.
No, eso.
Mira, pati.
Sí, yo no quiero.
Siempre yo compro esta para los niños. Plátano. Oh, Pepsi.
No. Esto yo no quiero.
Ay, mira, todavía está muy bien este. Mira, es tan duro.
No, no, yo no quiero.
Voy a coger dos. No, ya está. Tengo yo de bastante, madre mía, para voy a vender esto.
Eso no pesa.
Mira.
Ah, toma.
No, para ti. Toma, este me es mejor.
No, no, pues uno para ti, otro para mí.
Hay mucho compra, ¿eh? Ay, mira, este más mejor, hija.
Gracias. Que toma, que dos.
¿Quieres algo, Sora?
Toma.
Oh, mucho mango, Pilar.
Yo no sé.
Todo pan. ¡Uy!
¿Qué es eso? ¿Qué es eso?
¡Uy, uy, uy, uy! No, déjalo.
Pan, que está malo.
Sí, uy. ¿Este está abierto?
Toma, ¿le quieres?
No. Voy a coger solo uno.
Pues ya no hay más. Ya no hay más.
No hay más. Vamos. Mira, hay pan. ¿Quieres pan? Mira.
No.
¿Dónde traído tu bolso?
Sí, aquí está.
Ah. Voy a ver, voy a ver. Pero esto es mucho. Oh, yo voy a traer todo. ¿Cuándo va a caducar esta? Voy a regalar otro. ¿Quieres? Está muy bien este plátano, toma.
No.
Voy a coger un poco. Uy.
Estamos en la tierra de salsa y luego guisado.
Esto es lo
También el alcachopas. ¿Qué vas a hacer?
que estaban rotos. Las alcachofas las he tirado aquí, que estaba roto, si te lo he enseñado.
Sí, pero están, vas a guisar.
Toma, mira, mira.
Sí, pero estaban a quitar de salsa, luego vas a guisar con ajo.
Toma si quieres.
No, no, no puedo.
Yo no, después de que está roto y está...
<laughs> Ah, claro, contaminado. Tienes razón, hija.
Te lo estoy diciendo.
Dami. Ay, mga oh, cabinet. Mga kaikit, oh, may mga tinapon na ano, carpet. Ito, bagong ano pa naman, oh. Ano to? Ay, carpet din mga kaikit, oh. Sayang. Ganda sana iuwi sa Pilipinas, eh. So, yun mga kaikit. Uwi na tayo. Ah, so yun mga kaikit. Nakailaw pa ako. At daanan ko si yung mag-aama ko. Ayan. Ang dami kong pinuntahan na bin mga kaikit. Diyos ko po. Medyo sinerte naman dun sa last. Nakita ko. <laughs> Iniwasan ko si Pilar, tinatakbuhan ko. 3 beses ko siya nakita, OMG. Tapos habang naghihintay ako, sabi ko, akala ko nakauwi na. <laughs> Nasa likuran ko. <laughs> Hindi kasi ako makapag-vlog ng maayos pag nandyan siya mga kaikit. Ay, so yan. Punta na natin yung aking mag-ama at sila'y naghihintay. Bye-bye mga kaikit. Gabi na. Hinihintay ako. Shh. Tingnan niyo. Mamaya, wait lang. Oh, hawakan mo. Lalapit yan, lalapit ng cute, oh. Lalapit yan, hawakan mo. Hawakan. Punta ko lang. Nakapunta nga ako saglit dun. Oh, sabi niya baka may prutas, ay berduras, kaunting tapon. Punta ako dun sa kabila mga kaikit. At baka may tapon dun.
Hi! Ang cute mo naman, anak. Ah. Di ba nagibalang tayo dagat? Mabal mo mata da wipes yo? Basta na maganda. Wipes. So, punta ako dun saglit. Kaikit, lahat nakalkal na. So, ayan, tignan natin dito. Baka sakaling meron pa. Sana hindi. Uy, mga ano, mga prutas. Wait lang mga kaikit ha. Kunin natin yung ilaw. Medyo ano na. Tingnan natin kung ano yung tinapon dito. Sabi ko, hindi ako kumukuha ng talong. Pinamimigay ko lahat. Naalala ko, prito pala. Gusto ng mga bata. Mga prutas, oh. Uy, orange, mga ano, mga kaikit. Ah. Ay, sa kabila. Wala dito. Mga prutas din, mga kaikit, oh. Walang tapon, mga kaikit. Naunahan tayo. Kasi kanina may naghihintay na dito. Yan. Natawa ako, walang swerte. Uy, oh, ayan, meron dito sa baba. Uy, hamon. Kaso ito, nabuksan na. Tagal pa to, oh. October pa. Yan. Ay, saan na yung bag ko? Konti na yung nakalkal ko, tapos kukunin pa. So, mga kaikit, tignan natin. Ayan. Plastic na mga tinapon, no? Ang dami. Pang ano, pang pizza. Uy, ano. Masarap to, ba't hindi na kila nakita? Mga nauna. Ang daming pang pizza, mga kaikit, oh. Wait lang. Puro ano, ganito mga kaikit, oh. Ano dami?
Baka meron doon sa loob ng mga jackpot. So, pare-parehas mga kaikit. Ayan. Lahat nahuli tayo. Yan mga kaikit. Hanap tayo ng iba. Na nga mga kaikit. Nasa kusina na tayo. So, ayan. Kakaiba ng ating mga nakalkal. So, yung mga paborito ng mga bata. Siyempre, paborito ko na rin. So, meron tayong nakuhang isang ganito. So, ayan. Tinatakasan ko si Pilar, lalo kaming nagkita. <laughs> At binigyan ako ng mga tinapay. Ito. Nakalkal niya sa ibang basurahan, tinapay. Ano ba yung binigay ni Pilar? Ito, mga tinapay. Nung isang araw doon, dami niya doon nakuhang mga chocolate. Binigay rin niya ito. Ewan ko kung, ay, akong nakakuha nito. Arroz Tres Delicias. Ayan o. Kanin siya. Kanin. Akala ko kanina, karne ng manok. Ayan mga kaikit. Oh. Diba? Iba-ibang ating nakuha. Ito ang paborito ko. Ito. Kakainin namin ngayon. Flan. Marami akong nakuha ng mga pas na ano kalkalan, pero ito ang masarap. Tocino de cielo, ibang tawag nila dito. Ito yung flan. Masarap siya mga kaikit. So itong kakainin ko mamaya kahit gabi na. Flan na flan siya mga kaikit. Tapos yung itlog. Hala, nasaan yung isang itlog? Kasi nag-abot sa akin si Pilar ng itlog. Ano to? Dalawa ata o tatlo. Yung isa basag-basag na. O baka nandito. Ah, nandito. Nasa baba. Saan kaya? Ito, ang dami mga kaikit. Diyos ko, para naman ako magtitinda. Sabi ko, hindi, iwanan ko na yung iba. Sabi ko kay ano, para maibasto yung mga bata. Maabasto kami. Kasi kami kumain ng chichira. Ah, ito. Kailangan na kailangan ni Martina. Ay, Sophia pala. Wipes. Ang dami mga kaikit. Merienda ng mga bata. Uy, hindi ko pa mabitawan. Yan mga kaikit. Ang dami. <clears throat> Masarap to. Ito, saging. Lagi ako nangangati yung ilong ko, mga kaikit. Kailangan ko nang maligo. So, saging. Gagawa sana ako ng turon. Tinanong ko si Martin. Sabi niya, busog daw. Kinuha ko to kasi matigas pa siya. Hindi porket ano, meron pa akong kinuha dun. Oh. Tignan niyo. Ito yung mahal na saging. Magkano to? 282. Oh. Matigas pa siya. Hindi siya lamog. Tapos ito.
Nangitim lang siya. Ito yung mahal na saging. Oh, di ba? Gagawa ko bukas ng maaga ng turon. Pero ang ginagawa ko yung ano, yung Dominican na saging mga kaikit. Medyo lumuwang konti itong kusina ko mga kaikit kasi nagtapon ako ng mga gamit. Dami-dami kasi mga gamit dito sa kusina. Asa nga yung green na ano? Ilalagay ko itong mga saging para ma-rinse siya mga kaikit. Ay, nilagay ko pala dito. Ano? Saan kaya i-rinse ito mga kaikit? Dami. Dami swerte. Itong marami. Pipiliin ko na siya. Ay. Dami nilang ano, tinapon yung parang tonic gas. Ayun yung parang pag-iinumin mo, hinahalo ata sa ano, sa alak ata yun. Ang dami. Hindi na ako kumuha kasi aanhin naman namin yung mga kaikit. Napag-uwi ako ng mangga. Si Pilar ang marami siyang nakuhang mangga. Medyo malambot na siya. Kaya ang gagawin ko dito, gawin kong shake. May butas. Ay, may butas siya mga kaikit. Kaya pala. Tapon ko na oh. Sayang. Kaya pala habang naglalakad ako, parang ano, tumutulog siya. Labhan ko bukas. Ingay-ingay. At 12 o'clock na dito mga kaikit. Mag-edit pa ako. Asa ko na? Tumatambak na oh.
So, ayan. So, update tayo sa mga gumagamit ng cloves. Ang dami rin pala gumagamit sa inyo ng cloves. May gumagawa ng tea na cloves. Tea ang tawag namin, tea. So, sa susunod, gawin ko yung sinasabi ko sa inyo, yung lagyan ko siya ng ano, ng turmeric. Masakit na kasi lahat mga kaikit. Kaya ako bumili ng bandage dito. Hindi ko maigalaw halos tong kamay ko. Tapos tingnan nyo, oh. Hindi na siya straight yung mga kamay ko. Naging masakit to pag umaga. Tapos tong legs ko, tong kanan. Kaya may sciatica ako mga kaikit. So, pag may time, magpapadoktor ako. Itong affected lahat tong right mga kaikit. Grabe, oh. Bumaha ng lace. Mahal-mahal ng lace na to. Ito ano ba to? Ay, bukas na siya, oh. Tapon na natin. Maraming maraming salamat pala mga kaikit sa mga nanood ng aming vlog. Ayun, sa mga nagtatanong kung si Katoto at saka si Kalodi, eh, hindi ko pa alam kung kailan ko sila babalik. Siguro pag si Katoto sabi niya sa akin, hindi naman siya daw siya pwedeng magkalkal. Tapos dadalhin doon sa may alaga siyang matandang lalaki. Mga kaikit, hindi na ako magsasalita. Gawa nga ng ano. Magpapaalam na ako. Huhugasan ko lang to kasi 12 o'clock na. <laughs> Mapupulis na naman ako. So yun mga kaikit, please. Yung mga gustong magpa-member mga kaikit, kaya dali-dali lang naman, mayroon dyan standard, premium, VIP. Tapos yung mga gustong mag-follow, yun, Kaikit Vlog. At sa susunod pag-aralan ko, gusto kong palitan yung pangalan ko. I-search nyo lang pag hindi nyo makita ang Florence Manaligot Kaikit. Kaikit Vlog siguro ipapalit ko. So, ayan mga kaikit. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Bye-bye po. Love you all po. Kaikit, ang dami nito. Oh. Ganyan na, hindi ko na ano, iayos itong mga to. Dami nito, oh.